Good morning guys! Ayan, dito na tayo ngayon sa may simbahan, sa may chapel dito.
Sana all.
<coughs> Excuse me. At uh, tayo magsisimba, linggo naman. Papasalamat tayo sa mga biyayang natatanggap
Sana all.
at uh, sa life na binibigay sa atin araw-araw. Yan. So ayan guys, ay dagdag ko na lang din pala yung tungkol doon sa ano sa pagre-renew ng uh, visa. Kung kayo ay ano uh, working visa holder katulad ko.
What?
So yung mga nandito sa New Zealand, yung mga gustong mag-renew ng mga visa nila, kung ito ay malapit nang mag-expired.
What?
So meron na po tayong ano module. Ayan. At meron tayong uh, naasiran na ano na module kahapon lang is kasi ay uh, nagtungo ako doon sa aking kabats, si Tol uh, Rodrigo. Ako'y nagpatulong kasi hindi naman ako pamilyar doon sa pagmumodule eh.
Sana all.
Yung po kasing module na yan ay galing sa immigration ng New Zealand. So kailangan natin i-complete yung sagot at bago tayo makatanggap ng ano ng certificate. So yan, meron namang ano diyan, merong lalagin ka muna, tapos may may pagka login mo nung ano email mo at uh, siyempre may password siya, ay bibigyan ka na ng module. Meron pagpipilian diyan yung kwan, merong uh, Tagalog or merong English. So napili ko kasi ay Tagalog dahil hindi man tayo masyadong ma ano sa pag-English, mahusay. Hindi naman tayo Pinoy na mahusay sa English.
Gago!
So yun. Yan. Eh, tip ko lang sa ating mga ano Pilipino rito sa New Zealand na nagtataglay ng visa, ng work visa na ano, yun, yung renewal lang, renew renew. Kung hindi kayo residence, ayun, merong meron kang ano uh, module. So gayon, ganun kahigpit ngayon ang pagre-renew ng pagre-renew ng uh, working visa dito sa New Zealand. Kung nagtataglay ka ng working visa lang, ayun, magre- magmo-module ka.
What?
So kahapon, sagutan ko lahat at nag- nag-complete, nag-complete naman na siya. Nag nag-send na ng uh, immigration sa akin ng uh, certificate. So, yan. All done.
Sana all.
So, hinintay ko lang yung uh, visa ko na mai-send sa akin din ng opisina. I think ito ay five uh, years. So, thanks God at uh, meron akong five years, another five years na kontrata sa New Zealand. Kumbaga, yung visa.
Ay, uh, ayun, na-approve na. Ayan, na-complete ko na yung module. So, inihintay ko na lang yung ano, uh, visa, yung kopya ng visa ko para naman meron akong kopya doon. So, yung mga rights, yung mga rights mo bilang uh, isang uh, manggagawa o employee sa iyong employer ay nandoon, nakasaad doon. At lahat mababasa mo. Kung mahilig kang mag-English, pwede kang mag-select ng English. Kung hindi mo naman talaga medyo kabisado ang pag-i-English, tulad ko, ay uh, meron ka namang pagpipilian.
Gago!
Meron namang Tagalog. So kung talagang uh, mas madali sa iyo English, English. Kung madali sa iyo yung Tagalog at mas magandang intindihin, ayun, mag-Tagalog ka na lang. <laughs> So yan ang tip ko sa inyo mga kapwa ko Pilipino rito sa New Zealand, yung magre-renew ng mga visa. Yan po, meron tayong module. So yan. Salamat pala kay Tol Rodrigo. Tol, sa amin salamat sa iyo sa pag-guide mo sa akin at sa pag-help doon sa ano, naturang module. Thank you so much guys. Ayun, kung may karoon katanungan, tanong nyo lang sa akin. O yan.
Gago!
Para meron kayong idea rin. At uh, nakahanda naman akong tumulong din sa inyo kasi nag, nagpatulong din ako eh. Yan guys, thank you very much.
Gago!
Ako'y pupunta na sa simbahan at marami ng tao. Salamat po. Bye bye. God bless sa inyong lahat at happy weekend.